Mga balita po tayo na itong Bulkang Kanlaon po ay nag-aalboroto at ilang mga lugar o karatig lugar po ng Negros Occidental ang apektado na rin itong ashfall. Sa ngayon may makakapanayam po tayo mula po sa PHIVOLCS, ang hepe po ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng PHIVOLCS, at makakapanayam po natin si Mariton Bornas. Magandang araw po, Miss Mariton Bornas.
Magandang umaga po. Ay, magandang araw po sa inyo, Ma'am Jen, at sa inyo pong mga tagapakinig.
Ayan, welcome po sa DWIZ. Nako, dahil kaninang umaga po, no, alas 5:51 po itong napabalita, itong nag-aalboroto po na Bulkang Kanlaon. Kamusta po yung sitwasyon natin o itong Bulkang Kanlaon natin?
Bali po sa ngayon po ay tahimik na yung bulkan, no? Nagbubuga na lamang po ito ng singaw, no? Pero kanina nga po, kaninang 5:51 a.m. ay nagkaroon po tayo ng moderately explosive eruption. At ito po ay lumikha ng 4 na kilometrong tangkad na eruption plume na siya pong nagsaboy ng ashfall dito po sa mga ilang barangay ng Bago City, La Carlota City at La Castellana Municipality ng Negros Occidental. Meron din po tayong namataan na bumaba na pyroclastic density current o pyroclastic flow dito po sa southern slopes ng bulkan na hindi po lumabas ng 1 kilometro mula sa bunganga ng bulkan. At meron po tayong namataan din ng mga pagsaboy ng mga ballistic fragments. Ito po yung mga tipak ng bato na initsa po mula sa bunganga ng bulkan at bumagsak lamang po ng malapit sa pinag-itsahan nito ng mga ito.
Ito na po ba yung naitala nyo na pinakamalakas na volcanic eruption o explosive eruption sa Bulkang Kanlaon?
Ito na po yung pinakamahaba na such explosion or such event na na-record po natin.
Mahaba.
Pero ito po ay mas mahina by several orders by compared po dun sa December 9, 2024 na eruption. And yun po ay medyo malakas. Kahit po ikumpara natin sa June 3, 2024 eruption, na kung saan po ay nagtaas tayo ng level 1 to 2, ay mahina po yung eruption na nangyari kaninang umaga. Bali, ang malakas lang po ay yung onset. Meron po siyang explosive force. Pero yung mga sumunod po doon ay medyo parang masigabo lang pong pagbuga ng abo, no? Hindi po siya explosion.
Yun. Ilang oras po ba yung tinagal nitong explosive eruption sa Bulkang Kanlaon?
Bali, tumagal po ito ng mga 56 minutes, no? 4 minutes shy of 1 hour. No? Pero kung ikukumpara po natin yung December 9, 2024, hindi po lumagpas ng 4 na minuto yung explosion na yun. Pero malakas po talaga yun.
Namomonitor po ba dyan sa PHIVOLCS kung may mga susunod pa po bang explosive eruption? Baka sa mamaya, wag naman po sana, mga susunod na araw, para rin po sana maabisuhan po natin yung mga kababayan po natin dyan sa Negros Occidental.
Ang Kanlaon Volcano po ay medyo po mabagal ang pag-akyat ng magma. Kaya wala po itong binibigay na short precursors para sa mga ganito pong uri ng pagputok. No? Meron lamang po tayo ng tinatawag na mga medium term na precursors katulad ng pamamaga ng bulkan. At dito po sa Kanlaon, nagsimula po yung pamamaga ng bulkan bago po nitong pagputok na ito nitong January 10, 2025 pa. Ang isa pong nakikita natin na nagiging short-term precursor po ng pagputok ng bulkan ay meron pong pagbaba ng sulfur dioxide na nasusukat mula sa bulkan. So kahapon po, ang nasukat po natin ay mababa po, no, nasa less than nasa, sorry, lagpas lang ng konti ng 1,600 tons per day. Ito po ay mababa doon sa average po natin mula pa nung tumaas ang sulfur dioxide emissions noong June 3, 2024. Nasa 4,000 po banda ang average SO2 emission. Lalo na po kung ikukumpara din natin dito po sa mababa na average na mula pa po noong March 1, 2020.
Yun po.
Bumaba po sa almost 2,500 tons per day ang average, pero mas mababa pa po yung kahapon. So ito pong pagbaba ng sulfur dioxide emission, ito po ay naghuhudyat sa atin na nababarahan po ang bunganga ng bulkan at nag-iipon po ng volcanic gas noon sa loob na siya pong nagsasanhi ng pressurization at nauuwi po sa pagputok.
Ano po nakikita ng PHIVOLCS sa bakit po nagkaroon po ng explosive eruption o bakit ba siya na-trigger ngayon? Kasi yung past few days po, minonitor ko po ng mga nakaraan, umaabot siya ng 16 na pagyanig po dyan sa Bulkang Kanlaon. Parang everyday may natatala po tayo na pagyanig dyan sa Bulkang Kanlaon. Ano po yung nakita o nakikita ng PHIVOLCS sa bakit po siya na-trigger itong Bulkang Kanlaon?
Katulad po ng kakapaliwanag natin, yung pagbaba po ng sulfur dioxide emission.
Ayun.
Ang nakikita po nating parang short-term precursor. Kasi po yung volcanic earthquakes, mataas na po yan mula pa po nung 2024, no? Araw-araw po yan, meron, madami.
Araw-araw.
So yung record po natin ng volcanic earthquake ngayon, hindi po siya kasing dami actually noong katulad po nung September 2024, no? Mababa po actually yung mga nare-record natin ngayon. Ang talagang nakikita po natin na short-term precursor ay yung meron pong pagbaba ng sulfur dioxide na namamaga po yung bulkan. Apo.
Ayun. Kamusta naman po ngayon yung mga karatig lugar po dyan sa may Negros Occidental, lalo na po dyan sa may sa San Miguel, La Carlota City, kasi marami pong mga kababayan po natin yung umiinda na dahil po sa ashfall na nanggagaling po sa bulkan. At may balita po kanina na posible raw po na umabot sa Guimaras, Southern Iloilo at Southern Antique. Ano po yung possible po ba na mas kumalat pa po ito sa ibang bayan o sa ibang lugar po na mas malapit po dyan sa Negros Occidental?
So bali, ang mga bayan po ng La Carlota City, Bago City, ay matagal na po sila nakakaranas ng ashfall, no? Sa tuwing bumubuga po ang Kanlaon, mula pa po noong October last year, ay papunta na po sa kanila kasi ang hangin, no? Kaya sila po yung nakakatanggap ng maraming abo. Ngayon, yung pong abo na ibinuga ngayon, batay po sa modeling ng ating mga geologists, ay maaari pong umabot sa southern portion ng Guimaras. No? Dahil papunta po ng west-southwest yung na-model po nila, no? Okay.
So bali hanggang ngayon po, madam, ay nararamdaman o nakakaranas sila ng nakakalanghap sila nitong ashfall?
Sa ang balita po natin ay tapos na po yung ashfall, pero meron pa po mga suspended particles na mas malayo po yung nararating, no? Pero hindi pa, baka po sa dagat na po yan bumagsak eh.
Ayun. Ano naman po yung ginagawa pong hakbang ng PHIVOLCS para po matugunan itong Bulkang Kanlaon, yung pag-aalboroto po ng Bulkang Kanlaon?
Bali, ang PHIVOLCS po ay 24/7 po ang ating pong pagmamonitor ng kalagayan ng bulkan. Tayo po ay malapit na nakikipag-ugnayan sa lahat po ng LGUs at sa mga DRR councils ng Negros. Kasama na po dyan ang Region 6, 7 at ang Negros Island Region na mga DRR councils, no? Actually nga mamaya po may nakaschedule kami na meeting eh. Before pa po nung pagputok ng bulkan kanina, no?
Bulkan.
So we are closely coordinating with all of the LGUs at the mga DRR councils para po maganda po yung ating naitutulong sa ating mga kababayan dyan sa Negros Island.
Ayun. Madam, Mama, baka may panawagan po tayo sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga nakatira, yung mga residente po dyan sa may Negros Occidental na malapit po dyan sa bulkan. Ano po yung mga panawagan nyo po sa kanila, lalo na nag-aalboroto po itong Bulkang Kanlaon?
Mabali po sa ating pong mga kababayan sa Negros Island, sana po ay manatili po tayo nakalikas mula sa 6-kilometer radius dahil po tayo ay nakataas sa alert level 3 pa at nandyan pa po ang panganib ng biglang pagputok ng bulkan na maaari pong magdulot ng mga volcanic hazards sa atin katulad ng pyroclastic density current, yung ballistic projectiles, ito po yung mga tipak ng bato na umiityas mula sa bunganga ng bulkan, yung ashfall na maaari pong may kasamang volcanic gas katulad po ng asupre. Meron din po tayong panganib ng paglahar kung uulan at iba, iba pa pong mga volcanic hazards. Kaya po kailangan manatili po tayo nakalikas mula sa 6-kilometer radius at makinig po tayo sa lahat po ng abiso at mga instructions po ng ating mga government officials.
Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Mariton Bornas.
Okay, walang anuman po. Ingat po tayo.
Maraming maraming salamat po. Ayan po ang tinig ni Miss Mariton Bornas, hepe po ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division mula po iyan sa PHIVOLCS.
Balitambayan.